Nako, gumagalaw ang lupa dito. Gumagalaw ang lupa rito, delikado sa mga residente. Ayun ang Ipo Dam dyan, sa baba natin yan. So doon tayo pupunta sa banda dito, puntang Bitbit River. Yung lupa dito eh delikado yun. Nag-crack na yung semento, ibig sabihin gumagalaw ng papunta dyan sa bangin na yan yung lupa. So delikado dito sa mga residente dito yo. Ako residente rito, alis na ako, hindi ako titira dyan. Mahirap na matsambahan.
Mataas na yung lugar na to kasi iba na yung klima ng hangin eh. Malamig. Mientras na mataas ang altitude, mas malamig. Never ko pang nararating yung punduhan ng Dumagat na yan. Kahit pabalik-balik ako sa lugar na to ng matagal na panahon. Ngayon lang tayo mausisa eh. Ay pag nag-explore ka talaga ng isang bagay, kailangan mausisa ka. Hindi mo man malaman ang lahat ng impormasyon, at least eh, kahit pa paano, you have a little bit information regarding sa lugar na ine-explore mo. Sarap ng amoy ng hangin dito. Ah, pangalan pala nito ay Suha. Barangay Suha. Ah, hindi. Suha. Sitio Suha, Barangay San Mateo. Sitio Suha, Barangay San Mateo. Try nating dumaan kung makakadaan doon. Ito yun eh.
Sementado na pala daan dito. Oh, ganda na. Malamig sa lugar na to. Nice. Mga nakatira dito. Pumunta tayo dito. Namnamin natin ang katahimikan ng paligid. Hindi na rin masasabing tahimik talaga, may tumutugtog eh. Kahit bundok eh, nararating na rin talaga ng modern world. May narinig akong nagbibidyo okay or papatugtog eh. Ito yung papuntang punduhan ng mga dumagat. Hindi ko alam kung bakit tinawag na punduhan. Tuloy natin ang ligaya. Makita natin yung lugar kung ano yung itsura. Punduhan ng Dumagat. Maganda at sementado eh. Oh. Ah, mga dumagat siguro ang mga nakatira dito. Talagang tinaniman siya ng puno ng kahoy magkabilaan. Hindi siya natural na tumubo. Kasi mga nara yung nakatanim eh. May mga kubo rito. Mga dumagat siguro mga nakatira nga. Kasi yun ang pangalan ay punduhan ng mga dumagat. Hello. <laughs> Mga dumagat nga sila.
Yan yung mga lahi na masasabi natin eh, purong Pilipino na hindi pa nalalahian ng mga puti o kaya ng ibang lahi. Ang kakatuwa hanggang dito ay simentado kahit bundok na bundok. O, maraming mga bahay na nakatira dito, mga barong-barong. Ito mga dumagat. Hanggang dito lang simento. Rough road na. Mga dumagat nga ang nakatira. Tingnan natin ang kung ano yung pa. Lagay. Itinalagang lugar para sa punduhan ng mga dumagat. Kasi, ayan. Ayan. Punduhan ng mga dumagat. Sabihin mo. Ha? Dito lang.
Anong gagawin nyo rito?
Mamasyal.
Sa bato?
Ha?
Mag-delivery ba yan?
Ha?
Mag-delivery po kayo.
Alangan laman eh. Alam, namasyal lang ako eh.
Dalawa na ito ah.
Oh, alangan laman eh. Sa susunod, magdadala tayo ng laman yan. Ano?
Talo ko yan.
Ay, itong daan na to, saan pa ito papunta?
Punta po sa may tuktok.
Tuktok?
Opo, yung pasyalan po.
Ah, may pasyalan dyan?
Opo. Ito, pasyal ko kayo.
Diyan?
Opo.
Eh, kaso lang eh, may motor ako, may iwanan ka.
Hindi, pwede po. Pwede po, nakaahon po yan.
May nakakaahon dyan?
Opo, hanggang po sa...
May naiwanan po yung sasakyan mo to.
Doon?
Opo.
Ah, saan? May malapit na ilog.
Doon po sa may bitbit.
Ah, sa Bitbit. Ito, walang ilog dyan.
May dito po may ilog po doon, may kabila.
Paila. Tapos ikaw.
Ay, bakit tinawag ito punduhan?
Punduhan po sa mga dumagat.
Ah, punduhan ng mga dumagat. Bakit?
Ikaw po, dito po kasi nag-ipon-ipon ng mga dumagat ay.
Ayun. Oh, nakuha ko na. Punduhan ng mga dumagat. Ibig sabihin, dito sila nakaipon. Pwede bang pumunta dyan? Titingnan ko lang yung lugar. Ah, sige ha.
Bakit ba? Bakit po kasi?
So, andito tayo guys sa punduhan ng dumagat. Hindi ko na-record pala. Salita ako ng salita. Hindi pala na-record. This punduhan ng dumagat. Rainwater Catchment Facility is graciously donated by Mandaluyong Unified Skyline Eagles Club. Music in cooperation with Mandaluyong Finest Eagles Club.
MPEC, and Sagip Sierra Madre Environmental Society each Incorporated, SSMEC, inaugurated this 23rd of October 2022 at Sitio Suha, Barangay San Mateo, Norzagaray, Bulacan. Itong nakaraang taon lang pala ito. Leonardo Tom Bituin Jr. Club President, Music. At saka Gladys Fatima Odinio, Chairperson, SSMESI. Kapitan Edwin Santa Maria, Club President, MPEC. Ayun. Ito ay nasa lugar ng mga dumagat. Kanina pa pala ako daldal na daldal, hindi pala nakarecord. Tapos meron pa rito silang bangkang nakatenga. Hindi nagagamit, naka-stock. So naipark na natin yung ating motor dito. Akala ko naman naka-record, hindi pala naka-record. <laughs> Ay, nako. Meron ditong mga bahay na gawa sa bato, sa marmol, oh. Guys, nakita nyo. May halo rin simento. Kapadlak na, hindi na siya nagagamit. Tapos eh, may mga istakan pala ng tubig dito. Ayan. Galing sa ulan, diretso rito para magamit nila na tubig sa pandilig o kaya ay pang CR, pwede na yan, panghugas. Yung inumin ni malayo rito siguro yung ano eh. Saan kayo umigib ng inumin din eh?
Mineral po. Bibili sa tindahan.
Sa baba, tindahan. Tara bro. Akala ko na i-record na kanina.
Ay, naulit-ulit eh.
Naulit-ulit. Tanga-tanga. Ay, akit po kami guys dito sa maliit lang na kuweba to bro, ano?
Maliit lang eh. Dito yung mahaba sa kabila.
Sa may kabila.
Kaya kinuha ko yung flashlight kasi madilim dun.
Ay, hindi na tayo papasok.
Ah, hindi napasok.
Oo, dito lang sa ano. Titingnan lang natin pero pumasok pa. Ano yun? May sinasaing ka?
Hindi, nag-iinit ng tubig.
Akala ko eh. Ito, meron ditong maliit na kuweba.
Sabi nga, dito, mahaba konti.
Oo. Pero ang kakaiba rito, yung hangin na galing sa loob, malamig. Mainit dito sa pinanggalingan natin, pero dito yung buga ng hangin, malamig. Parang aircon ano?
Ah, pag summer, dito ako natutulog eh.
Dito?
May naglalabas yung papag ko.
Dito ako natutulog.
Ito ko nila, yung papag ko, dito ko nilalagay.
Eh, hindi ka naman natatakot, baka may ahas.
Andan. Wala naman.
Bagay wala namang ahas, ano?
Ilang beses ko naman ano.
Oh, ayos ano? Aircon ano?
Pag summer, masarap nga dyan. Diyan na natutulog.
Samantalang galing tayo ron, mainit ang hangin. Pero dito malamig. Mahusay ano, natural aircon. Tara. Saan pa yung isang malayo-layo pa ba?
Yung kabilang kuweba?
Ah.
Sa kabilang.
Pagka malayo, wag na natin puntahan.
Medyo malayo konti.
Nako, mga may kalahating kilometro.
Meron na. Wala naman na siguro.
Ay, malayo yun. Pagka...
Oo, sa taas na lang kayo.
Ha?
Sa taas.
Saan taas? Ano, may akyatan pa ba ron?
Kasi dalawa yan, isang kuweba tapos sa taas.
Sa taas. Ay, doon na lang tayo sa taas.
Dito lang makikita mo yung view.
Wag na ron sa kuweba.
Kuweba, ito kuweba ng hapon.
Kuweba ng Hapon. Ay, ba tinawag na kuweba ng Hapon yan, bro?
Yung pinagkutaan niya tata yan, pinagdanan.
Ah, pinagkutaan talaga ng Hapon. Oo, kaya nga nakalagay. Aakyat pa tayo dyan sa taas.
Ah, ito ang daanan eh.
Ay, hindi na. Hindi na, bro.
Hindi na.
Oo, mahirap. Masyado. Hindi na ako ano rito. Kung talagang may panahon, pwede kong akyatin yan. Pero sa ibang lugar, sa ibang parte na lang, sa ibang tawag dito. Sa ibang time, aakyat uli ako rito. Akyatin natin yan.
Pero malapit yan, malapit lang. Kasi yung kuweba na yun, paikot yan eh.
Itong kuweba na ito, paikot papunta ron.
Paikot. Doon din, dyan din labas mo.
Ah, dito na lalabas.
Pero magkaiba yung daanan, iikot yan eh.
May daan doon sa taas.
Wala.
Ala.
Diyan lang talaga daan.
Iikot. Paano
O, paikot. Pero dyan din labas mo.
Diyan din ang labas. Ayun, ayos ano. Kuweba siya ng Hapon, nagsilbing sana itong, ano to? Magsilbi sana itong kuweba na panawagan para sa kapayapaan. Ang kuwebang ito ay naging kuta ng mga kawal na Hapon noong World War II.
Bawal.
Mga Hapon ang nagkubli rito.
Diyan nag...
Magara, ano? Sila pa yung nagtatago sa mga kapwa nating Pilipino, no?
Pero kuweba pa yan.
Ay, siyempre, kaya sila nagtatago dyan. Makikita sila ng sundalong Pilipino, eh. Ay, bakit naman tinawag na KALYE Diablo?
Eto yun. Sa dulo nito may ano.
Ay, sa Diyos ay manalig na kasing tatag ng bato. Dahil sa dulo nito'y naroon ang Diablo. Sa dulo nito ay matatagpuan ang isang batong animoy hugis Diablo. <laughs> Sa loob.
Dito sa taas yata eh.
<laughs> Ayoko. Di na ako papasok sa kuweba. Medyo hindi ako ano sa kuweba. Pero ito, next. Ano natin yan? Tawag dito. Magbibigay tayo ng time dyan. Kasama ka rin, bro.
Ah, sige.
Ako bahala sa'yo.
Ako naman nag-dito din.
Pero sa ibang panahon. Kasi,
Huwag lang umulan kasi madalas.
ay oo, patag-araw na eh. Beer month na ngayon eh. Ayun. Palagi ko maraming taga Metro Manila na nakarating na rito, ano?
Marami ako pumunta dito, mga estudyante pa.
Ah, mga estudyante. Dahil kasi may kasaysayan ni ano. Oo. Nagre-research sila.
May ikot din dyan.
Wala kang lahing dumagat, bro?
Wala po, puro Tagalog ako.
Oo. Talagang Tagalog ka.
Yung bantay, pinapuntay lang po ako dyan.
Oo.
Kinuha lang akong bantay.
At, pero taga saan ka talaga?
Taga may bahay po ako dyan sa baba.
Ah, sa baba, sa Bitbit?
Hindi, dito po.
Ah, doon sa ano?
Dito sa kabila. Yan.
Ah, dyan sa ano?
May dadaanan lang din yan.
Mm. Kala ko,
Kinuha lang akong bantay rito kasi walang tao.
walang tao.
Pag may aakyat, walang mag-guide.
Walang magaguide niya. Ayos. Paano? Ako'y tutuloy na.
Sige po, pag ano, ito lang po dito, ito lang po ako.
Oo. Ako na bahala sa'yo sa tour guide mo sa akin. Pagka, bro, pasensyahan mo na to, pang merienda ba lang. Ano?
Salamat po.
Sa next, pupunta tayo sa taas.
Salamat. Apo, dito lang naman po ako pag ano.
Ah, sige, ah.
Sige po.
Oo, ikaw na lang hanapin ha.
Ah, salamat po.
Ah, sige, thank you. Ay, naipakita ko na sa inyo guys yung kung ano yung mayroon dito sa punduhan ng Dumagat. Yun pala yung lugar na hindi ko pa nararating. May kuweba, may natural na aircon. Ay, napakaganda. Ang lamig sa loob. Let's go. Salamat sa mga nagtiyagang manood sa aking walang kakwenta-kwentang vlog. At bahala na yung marunong umintindi na mag-subscribe sa ating channel. And click the notification bell for the latest video that we are published almost every day. Salamat po. God bless us all. Oh.
Yan ang trabaho ng mga local people dito. Gumawa ng mga kahoy, gawing bahay, gawing poste yung kahoy. O kaya manguha ng kahoy para panggatong. That is their way how to survive. We're back on main road. Pakaliwa tayo, papunta tayo ng Bitbet.